So yun mga kabiyahe, bali ngayon ay lalong lumalakas yung bagyo, yung bagyong Kristine. At dito po <laughs> sa aming lalawigan sa Laguna ay siguro baka po signal number three na. Gawa ng kung makikita nyo ay talagang napakalakas na ng hangin tsaka ng ulan at malapit na pong umapaw ang tubig sa ilog dito sa Santa Cruz.
Apo na nga po eh.
Yan nga po eh. Kaya kukunin ko po yung isa sasakyan sa palengke.
Oo. Baka tayo tumirik. <laughs>
Yan nga po.
Delikado, dami na tumitirik eh.
Marami na po bang natirik?
Oo.
Uh, so, nag...
Lalo sa amin, sa Santisima, sa may Unisan.
Ay, oo.
Ang lalim na doon.
Ako, lalo na.
Hindi na ako ba pwedeng dumiretso. Kung tricycle, ang lalim na doon.
Ayan, oh, kung makikita nyo mga kabiyahe ito. Baka na rin dito sa pagsawitan.
Ayos pa kaya dito?
Hanggang dyan lang naman po yan sa ano.
Oh, lalong lumalakas eh, oh.
Yun nga po.
Tapos, meron pa daw susunod na bagyo.
May kadikit, kadikit na bagyo.
Ha?
Meron pong kadikit na bagyo.
Opo, meron pa raw. Oo. Oo, ah. Baka matulad to ng Ondoy, yun oh.
Ondoy, ay wag naman po sana.
Oo. Huwag naman sana.
Wag naman po sana at nakakaawa na po.
Ang hirap, opo.
Kaawa na ang ating lalawigan.
Yung nandun na yung tubig sa may Jollibee, tapos yung mga bangka nasa lipo.
Nasa ano na, nandito na sa lift ko.
Oo. Eh, tapos ang, ang lalim ng tubig.
Halos bangka na. Mm. Lakas oh.
Tapos, tapos tao. Baka huwag naman sanang ganun mangyari.
Kaya nga po eh. Sabi ko, sabi ko na eh, mas malakas yung ano eh.
Eh, nakabakos pa kami sa Umboy, sa may twenty-nine, oh.
Sa Umboy. Ah.
Paggabi na lang eh, walang parang super bagyo na, ang lakas ng hangin.
Yan po, sabi nga po ni Kuya, doon po sa kanila sa Santisima ay lubog na po.
Tinitigwating-wating yung mga yero.
Hanggang saan na po ang tubig sa Santisima?
Sa may likod namin, siguro mga hanggang dito na.
Tapa. Ah, hanggang ano na po, hanggang, hanggang bewang na daw po yung tubig sa Santisima mga kabiyahe.
Bewang.
At sana ay hindi maging katulad ng bagyong Ondoy nung nakaraan na talagang ano.
Doon pa yun, doon lang yun, sa may tauan, sa likod namin yun. Eh, doon pa sa...
Ah, ay di ba po itinaas na yung kalsada?
Opo, eh, abot pa rin po yun.
Ah, ah.
Ano yung sakyan nyo sa may Unisan?
Dito po sa ano po, sa Goodwill.
Daw, dadaanan natin doon, mismo lang parang kape na. Parang kape yung anong tubig.
Yun kasi, kasi nakita ko kanina ay malapit na rito sa tulay.
Oo. Opo.
Ay sabi ko pagka umabot pa ng umangat pa ng konti, doon na lalabas yung tubig ilog doon sa drainage.
Oo.
Kaya tubig kanal na yung nando sa palengke.
Opo, tubig kanal na nga po. Aba, delikado na.
Dami na ng ano yan.
Ayan o.
Sa school na ng ano yan. Hindi na pwede sa cover court.
Ay, hindi na po.
Oo. School na yan, ano.
Ah,
Tumala dito sa Pagsawitan. Kaya sa Patimbao.
uh, yun, sa Patimbao, ano na eh.
Oo.
Ah, uh, evacuation center na yung school ng Patimbao.
Ah, pakwesa na.
Ah, uh, nandun nag-evacuate na po yung ibang mga ano, malalapit sa sa ilog.
Oo, yung sa may ilog.
Ah,
Kaya pala may nakita na nga ako doon. Punta ako kanina doon. Eh, yung, yung kami, nasa bakwis pa kami sa ano eh, sa may cover court ng Umboy, sa, oo, sa may, doon nga sa twenty-nine, sa may, sa may Panang.
Umboy. Aha.
Nagulog din, eh, siyempre, yung ilog, aw, aw, awas yun, awas yun.
Eh di sana, sana pa sana pala dito na kayo sa banda rito umano kasi pagka lumakas ng lumakas, may may ipit na kayo sa ano, may ipit na kayo doon.
Oo. Oo. O, dapat sa school na muna, ano, sa, oo, hindi na makaka, eh, kaya nga, eh, wala na magsasakay ng tricycle.
Hindi na kayo makakalabas. Wala na po, wala na po. Kaya sana dito na kayo sa may banda rito sa ano.
Kaya nga nandun yung nanay ko, mga pamangkin ko, kapatid ko, nandun sila lahat. Siyempre, abutin din ng tubig na yun. Gawa ng, ayun o, parang tsokolate na, oh.
Aha. Ah, eto no.
Oo, ayan na, parang kape na, oh.
Ah, ito oh.
Parang kape na.
Iba na oh. Tama nga ano. Ah, hanggang papunta ng Dolor no.
Oo.
So yun mga kabiyahe, at nandito na tayo sa ano, sa may poblasyon sa bayan na nga ng ano, ng Santa Cruz. At ito na nga po ang sitwasyon dito sa sa bayan ng Santa Cruz mga kabiyahe. Bali ito, ah, yung tubig ilog na po ito. Ayan. Baha na po.
Ayan, galing ng ilog yan.
Mm, putik na yan oh.
Oo. Eh dito, malalim-lalim na dyan, oh. Dito.
Ah, hindi pantalan no, lubog na naman ang pantalan.
Oo, hindi na pwede dumaan dyan.
Ah, ito eh.
Lalo dito.
O ayan, tignan nyo mga kabiyahe oh, nasa flooring na ng ano, tricycle.
Kaya pa kaya?
Kaya pa po yan, kaya pa po. Mataas naman po doon sa ano. At kung ah, hindi kakayanin ni Kuya dito yung tricycle, maglalakad tayo papunta ng Goodwill dahil kukunin nga natin yung sasakyan para doon na natin igagaray sa ano, sa pagsawitan.
Kaya pa sa loob?
So ito ay hanggang dito siguro mga malapit na sa tuhod ang ano, ang tubig mga kabiyahe. Ayan oh.
Ito po ay tubig ilog na po yan. Dahil umapaw na nga po ang uh, ilog ng Santa Cruz. Ayan, marami ng mga nag mga nanguhuli ng isda. <laughs> Shout out!
<laughs>
Ayan, mga nanguhuli ng isda oh. Mga nag-aabang na sa kanal. Kasi nga po, dahil uh, sa kanal na po lumalabas yung tubig.
Ano, diretso tayo?
Sige po, goodwill po tayo. Ayan.
Dahil isda, <laughs> naglalabasa na.
<laughs> Dami na nanguhuli ng isda ro sa ano, sa labasan ng kanal mga kabiyahe.
Oo, oh, mga lalaki, ganyan, mga lalaki dyan.
Oh?
Oo, oh, nakukuha dyan nila. Ganyan, five finger.
Mm-hmm. Ba, ayos no?
Oo. Kaya tuwan-tuwa eh. Ayan o.
Ayun no?
Ah, wala o.
Ah, ayun no?
Wala o. Mm.
Oh, apaw na no?
Hmm. Ayun, lalabasan na sila eh.
Ay, mukhang dito na ako dadaan. Ma ano, malalim na siguro sa kabila.
Opo, malalim na.
Dito na ako dadaan. Pwede na siguro akong mag-counter na rin sa ano.
Ako nga, hindi ko malaman kung saan ako paparada eh.
Ah.
Kasi hindi na pwedeng diretso dun eh.
Uh, malalim na no.
Malalim na. Masisira ang makina, aabutin.
Ay, opo.
Hindi pa naman ito akin. Lalabasan lang ako.
Ah, nako. So,
Ayun, nagsasarahan na sila. Oh.
ayun.
Naghahanda na rin, baka abutin eh.
Mm-hmm. So, ayan mga kabiyahe, uh, maya-maya na lang po ulit. At i-update ko kayo sa nag nagaganap na ano rito po. So, ayan po mga kabiyahe. At bahang-baha na po dito sa bayan ng Santa Cruz. Ayun o, mga nanguhuli pa ng ano oh. Nanguhuli pa, ang dami. Mga nanguhuli. Shout out! Ayun, mga nanguhuli pa. Ang dami. <laughs> Alright. So ito po mga kabiyahe, bali ito po yung kaganapan ngayon dito sa aming uh, bayan ng Santa Cruz. Ay umapaw na po ang ano, ang tubig po sa ilog mga kabiyahe. Kaya po kung makikita nyo, ang tubig na nandito sa karsada ay tubig tubig ilog na po yan. Nakita nyo naman po na marami din na mga kabataan na nag-aabang doon sa butas ng kanal. Kasi doon sa kanal, doon lumalabas yung mga ano, yung mga isda. Eh sabi nga ni Kuya, yung nasakyan nating tricycle ay uh, malalaking isda daw yung nahuhuli doon sa ano, doon sa mga sa kanal.
Kaya kung makikita nyo, ang dami oh, ano. <laughs> Nagkakagulo sila mga kabiyahe. Ayan, tingnan nyo mga kabiyahe. Ayan oh. Mga nanghuhuli oh. Ayun, ang dami oh. Dami mga nanghuhuli. Ayan oh. Inaabangan nila yung butas ng kanal. Ang baha po ay hanggang dito na po sa may, uh, siguro sa may Andok's. Nandito na po sa may Andok's ang tubig uh, baha mga kabiyahe. Ayan, ito po yung Andok's mga kabiyahe. Ayan oh. Hanggang dito yung tubig. At doon oh. Hanggang doon may ano. Mag-hazard tayo. Gawa nga ng ano. At yun nga po mga kabiyahe at mga kasoward. At naipakita ko nga po sa inyo yung ngayong kaganapan na hapon ay sobrang lakas ng ulan at biglang buhos po talaga. Kaya bigla-bigla po yung pag, pagtaas ng ano ng ilog. So kaninang umaga ay uh, nag-update pa ako na hindi naman ganun kataas at ang agos naman ay hindi rin ganun kalakas. Pero ngayon ay talagang napakalakas ng agos mga kabiyahe at umapaw na nga po ang ilog ng Santa Cruz sa sa palengke. At lubog na nga po ang barangay ng Umboy, Santissima, Pantalan. Lubog na po mga kabiyahe. At sabi nga ni Kuya, yung nasakyan nga po natin ay sila po ay nagbakwis na doon sa sa Umboy, sa dulo, sa cover court. At gawa nga po nung kanilang bahay sa sa Santissima ay talagang inabot na ng tubig at hanggang bewang na daw po yung tubig sa kanila. Alright.
Alright, so yun, maya-maya na lang po ulit mga kabiyahe at mga kasoward, mag-update po ulit ako sa inyo ng kaganapan pa po dito po sa aming, sa aming lalawigan. At etong uh, bagyong Kristine na kami ay nasa ilalim ng uh, signal number two mga kabiyahe.